Naghain na ng Certificate of Candidacy si Senador Imee Marcos para sa kanyang re-election bid. Ganon din ang mga nais magbalik Senado na sina Tito Sotto at Ping Lacson at ang kasama nila sa tinatawag na Macho Bloc na si Senador Lito Lapid. Nasa Manila Hotel pa rin ang aming senior correspondent, Eimor Santos. Eimor, can you give us a recap ng mga pangyayari dyan?
Naghain ng Certificate of Candidacy sa pagka-senador. Pasado alas 9 ng umaga, dumating siya dito sa Manila Hotel, ang off-site office ng COMELEC, kasama ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos at dalawang kanyang mga anak. Ngayon, nilinaw ni Senator Imee na tatakbo siya sa ilalim ng Nacionalista Party at hindi na raw siya aanib sa anumang alyansa. Kung kaya, tinanggihan niya ang maging parte ng senatorial slate ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Sa ganitong paraan daw kasi, mas magiging malaya siya na makausap at makatrabaho ang lahat ng grupo at sektor. Sa gitna yan ng naging break-up ng Uniteam o yung tandem ng Pangulo at ni Vice President Sara Duterte na kaibigan ni Senator Imee. Pero bukas kaya siyang maging bahagi ng senatorial slate ni Duterte? Narito ang kanyang sagot.
Hindi ko alam, hindi ko pa napapag-usapan yon. Ang akin lang, pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, eh mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayanang Pilipino.
Kasama sa admin slate ang nag-file din ngayong araw, kabilang na sina dating Senate President Tito Sotto, dating Senador Ping Lacson at Senator Lito Lapid. Sila yung tinatawag na macho bloc ng Senado. Sa pagharap sa media, ipinaliwanag nina Lacson at Sotto na sa kanilang pamamahinga mula sa Senado sa nakalipas na 2 taon, mas nakita raw nila ang mga kailangan pang baguhin sa batas. Ayaw naman nilang magkomento sa kasalukuyang nangyayari sa Senado tulad ng muntik ng magpang-abot sa session hall sina Senador Alan Cayetano at Migz Zubiri, pero sinabi ni Lacson na gusto niya sanang makitang maibalik ang proper decorum at tradisyon sa Senado, katulad anya noong Senate President si Sotto.
Would-be colleagues, if I'm back in the Senate, think that I could lead it well, who am I to say no?
Lang po ang aking opening statement sa pag-share sa inyo ng aking naramdaman, ano, for the past 2 years. Mas magaang kargahin ng apo kaysa pasanin ng mundo. Mas maginhawa na humilata sa kama kaysa bumangon ng maaga at pumasok sa opisina. Mas masarap manood ng Netflix kaysa magbusisi ng national budget. Upon the other hand, I also kept asking myself these questions. Do I feel better doing things for myself instead of helping others? Now, I have the answers.
Siguro naman hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three terms na po ako bilang senador at bumabalik.
Pasok sa mga survey itong Macho Bloc. Sakaling palaring makabalik sa Senado, iginiit ni Lacson na mananatili siyang fiscalizer o tagasuri sa Senado kahit pa inendorso siya ng Pangulo. Gusto namang tutukan ni Sotto ang repasuhin ang ilang batas sa law enforcement and government services para maiwasan yung mga pagkakamaling naging daan para sa mga umano'y krimen ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at hindi naman nagpa-interview sa media si Lapid. Samantala, tuloy-tuloy din yung paghahain ng mga party list groups na gustong magkaroon ng pwesto sa Kamara. Nasa likod ko nga ngayon si dating Congressman Gary Alejano na nagbibigay ng kanyang pahayag na ng interview sa media matapos maghain ng Certificate of Candidacy para naman sa Magdalo Party List. Kanina, naghain din ng COC ang United Senior Citizens Party List kung saan nominee si dating Congresswoman Milagros Aquino Magsaysay. At hindi pa rin nawawala yung mga kababayan natin na gustong sumubok sumabak sa politika for the first time kahit pa noon ay na-declare na silang nuisance candidate. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Eimor Santos, live mula Maynila.